Ang likot mo kasi, nawala tuloy. Ikot-ikot lang, ikot-ikot. Maganda ng bag, oh. Sigurado, mahal yan. <laughs> No? <laughs> Ayun, oh, Gucci, oh.
Kaya,
Gucci, Gucci, ay, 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 ay.
dito yung makita ng brand niya, no? Zero.
Uh. Ha? Sige, sige, sige. Oo nga, no. Okay na. Ayan, oh. <laughs>
Puro bag yata dito.
Kaya nga. Walang bilihan ng ano dito, no? Mga sapatos, ano? Kahit makapasok ko bang.
Pinas na siguro bibili ito lahat. Mahirapan mo makita.
Oh. Kaya nga.
Hindi mo nagkakalayo presyo niya sa duty free sa Pinas.
Tajo. Ah. Siyempre, mag-testing tayo ng pabango. Testing tayo ng C K Black. Testing tayo ng para mabango. Ayan, pabango. Hanapin natin yung pinapahanap ng anak ko. Davidoff. Chanel. Ano yan? Diyan. Dito tayo. Ako din may nahanap ako. Davidoff lang. Gusto na anak ko eh.
Wala kasi.
Spray sana ako.
Pwede ka naman mag-spray ah. Ako nga nag-spray kahit may tao eh. Kaya na nakasum pala ako. Kaya pala wala akong nakikita. Naka-zoom. Dior. Saan yung ano? Davidoff? Labasan ba rito?
Wala. Balik tayo, balik, balik.
Wala no.
Wala, hindi din.
Wala. Ikot-ikot lang tayo dito mga idol sa airport ng ano. Mm-hmm.
Wala, wala yata yun.
Tennis yun.
Yung kumalat natin yun.
Ah, oo nga. Ah.
Dito na tayo galing.
Ah, sa bungad siguro yung mga kolokoy doon, no.
Ay, baka hinanap niya yun eh.
Tennis.
Ligtas yung pambigay sa tambay.